Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat, mga kaibigan. At bagong update po sa atin dito po sa bansang Lithuania. At ngayon po dito sa bansang Lithuania ay araw po ng Linggo. At dito po ay Independence Day, no, mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat, mga kaibigan. At bagong update po sa atin dito po sa bansang Lithuania. At ngayon po dito sa bansang Lithuania ay araw po ng Linggo. At dito po ay Independence Day, no, mga kaibigan. Happy Independence Day po sa bansang Lithuania. At tunay nga, mga kaibigan, ng Lithuania po ay bagong opportunity at bagong bukas po para po sa ating mga kababayang Pilipino para po magtrabaho po dito sa bansang Lithuania. At nawa po ay i-search po ninyo at mag-apply po kayo dyan sa mga legit pong agency dyan sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Dyan sa bansang Pilipinas, may mga legit po na agency dyan, mga kaibigan. Mag-apply po kayo dyan dahil napakarami pong nagpapaalis patungo po dito sa bansang Lithuania. At bago po tayo umalis, mga kaibigan, dapat siguraduhin po natin na legit po ang ating napupuntahan at mayroon po tayong dadatnang trabaho dito sa bansang Lithuania. So yon, mga kaibigan, nandito po tayo sa labas, nag-iikot-ikot tayo. Isang mapagpalang araw sa bawat isa, mga kaibigan. At tunay na napakalamig po dito sapagkat dito po ay kakagaling nga lang po mag-snow. At nandito po tayo sa likod ng aming apartment at napakarami pong puno dito sa likod, mga kaibigan. Kung mapapansin po ninyo, wala na pong kadahon-dahon sapagkat ngayon po ay naglalaglagan po ang dahon nila kapag winter, no? At malapit na po ang kanilang tagsibol sapagkat by March ay magsa-summer na po dito sa bansang Lithuania. Ayan. So, good morning po sa bawat isa. At nawa patuloy niyo pong suportahan ang ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na i-upload, no? Para magkaroon po kayo ng mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Yon. So, ingatan po tayo lagi ng Panginoon, mga kaibigan, no? At nawa tayo ay makapag-apply sa mga legit po na agency. Subalit, marami pong mga agency dyan na mga mahal magsingil bago po tayo makaalis patungo po dito sa bansang Lithuania. Umuusok po ang ating bunganga.
Sapagkat napakalamig nga po dito ngayon sa bansang Lithuania. At ngayon po, kung mapapansin po natin, tirik na tirik po ang araw dito po sa bansang Lithuania. Subalit napakalamig. At yun nga, malapit na po ang summer dito. By March, magsisimula na po ang summer. At babalik po ang oras, 5 hours ang pagitan po sa bansang Pilipinas at bansang Lithuania. Ngayon po ay winter pa, kaya 6 hours pa ang pagitan sa bansang Lithuania at bansang Pilipinas, no? Kaya napakalamig at napakasakit sa kamay, mga kaibigan. Ayan. Kung mapapansin nyo, mga kaibigan, sa likod ng aming apartment, napakarami pong puno. Ayan. Napakarami po. At kaka-snow lang, mga kaibigan. Buti nga ngayon eh, hindi masyadong malakas ang snow, hindi masyadong makapal. Napakasakit sa kamay, mga kaibigan, ang lamig. Umuusok ang bunganga ko sa lamig, mga kaibigan. Salamat, mga kaibigan, sa patuloy po na pag-subscribe sa ating pong YouTube channel, KuyaRichvlogs. I-hit nyo na rin lahat ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga videos. So yun, mga kaibigan, salamat sa patuloy po ninyong pag-support. Nawa ay dumami at lumago po ang ating mga kaibigan dyan sa ating YouTube channel. At patuloy po ninyong i-share, mga kaibigan, sa ating mga kababayan upang sila din po ay makapanood sa ating mga videos. Marami, marami na po tayo mga tips dyan, mga update, mga kaalaman at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania sa ating pong mga naunang upload. Panoorin po ninyo at i-share po ninyo sa ating mga kababayan. Dahil para hindi po tayo mabudol at di po tayo ma-scam sa ating mga agency na ina-applyan at dapat po tayong mapanuri, no, mga kaibigan. At dapat po tayo mag-ingat at bago po tayo bumitaw ng malaking pera, malaking halaga, dapat po natin siguraduhin na ang ating pong pupuntahan ay legit at hindi po tayo ma-scam, no? Dahil napakarami pong agency dyan na bago po tayo umalis ay kanamakmak na po ang ating mga utang, mga kaibigan. Kasi minsan may nagsisingil po dyan, 100,000, 200,000, 300,000, napakalaki po nun para sa atin, mga kaibigan. Sapagkat ay kung minsan wala po tayong ganong halaga. So pinangungutangan pa po natin yon para lang po natin ma-provide ang ganong kahalagang kalaking pera, mga kaibigan.
So dapat po tayo maging mapanuri at dapat po tayong sigurado. No? Okay lang, mga kaibigan, babayad tayo ng malaki. Pero dapat sigurado po ang ating pupuntahan at aalisan. Na pagdating po natin dito, ay mayroon po tayong dadatnang trabaho, no? Doon po sa mga katanungan ng ating kaibigan na doon sa kung ano yung mga nauuna na sunod-sunod na step by step sa pag-apply po natin, may na-upload na po tayo dyan, mga kaibigan, panoorin po ninyo na dapat po ganun dapat na magiging proseso. Pero di ko po alam sa ibang mga agencies, pero para po sa akin at sa mga experience ko, talagang nauuna po ang medical bago po ang ibang steps. Kasi paano po kung unahin po natin ang medical, ay nagbayad na po tayo sa medical, bagsak na po tayo sa medical, eh mahirap yon, mga kaibigan. I mean, yung sinasabi ko po sa inyo, paano pag inuna po natin yung ibang mga steps, katulad nung nag-process ka na ng mga papers mo, nagbayad ka na sa agency mo ng ganong halagang kalaking pera, tapos eh hindi ka pa nag-medical, tapos pag medical mo, bagsak ka pala, hindi ka naging fit to work, di useless yung pirang binayad mo kasi huli yung medical mo. Dapat una ang medical, mga kaibigan, dahil para malaman po natin kung tayo po ay fit to work sa trabaho at then magpo-proceed po tayo sa next step po ng ating pag-a-apply. Hindi po yung nauna na po yung example dito, nauna na po yung Migris, nauna na po yung VFS, tapos Migris, nagbayad ka na ng ganong kalaking pera, 100,000, 200,000 or 80,000, tapos bagsak po tayo sa medical. Di, paano yung pera po natin na binayad, no? Dapat po, ganun po dapat ang steps. Pag tayo po na-interview ng ating employer, mga kaibigan, ang susunod po niyan ay medical. Then after medical, proceed po tayo sa ibang process, VFS po ang susunod. Then, pagkatapos po natin VFS, mag-aantay po tayo ng email ni Migris na tayo po ay may schedule na para po sa interview. 3 days or 2 days before po, nag-email na po sila bago po ang inyong interview, no? At may mga tips po tayo dyan kung paano po natin dapat pasukan, no? At kaya po, dapat po natin siguraduhin at alam po natin yung step by step. Kaya po eh, na-post po natin at na-vlog po natin yung nauna po nating video. Mayroon po tayong tips po dyan. Panoorin po ninyo na dapat ganun po ang pagkasunod-sunod. Di ko po alam ano, sa ibang mga agencies dyan kung ano pong kanilang proseso. Okay lang po yun kahit alin po ang mauna, basta kayo sigurado. Pero para po sa akin, yung po ang step by step kasi yung po ang mostly na sa Biyaya ng Diyos ay marami na rin po tayong beses nakaalis patungong ibang bansa. Talagang ganun po ang proseso po sa pag-apply po namin. Nauna po ang pag naselect nga po tayo ng employer, medical, then next proceed po. Kasi dapat chine-check muna tayo kung fit to work tayo. Kasi mahirap po magbitaw ng pera na di pa po tayo sigurado, mga kaibigan. So nawa, mga kaibigan, <clears throat> tayo po ay patuloy na mag-follow or mag-subscribe sa ating YouTube channel sapagkat marami, marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. No, mga kaibigan? Dahil yun nga, ay napakarami pa pong kailangan nilang Pilipino dito na mga magtatrabaho dahil kulang nga po sila sa manpower. Ayan. Marami po tayong mga tips dyan sa mga nating mga video, sa mga tips po sa Migres interview, mga common question, mga gagawin po natin dito, mga dapat po nating i-prepare, mga dapat po nating dalhin, at dapat po nating gawin, mga kaibigan. Nawa, marami po tayong matutunan sa dito po sa patungkol po dito sa bansang Lithuania. So ingatan po tayo lagi ng Panginoon, gabayan po tayo lagi ng Panginoon. Nawa patuloy po ninyong i-share ang ating mga video, ang ating mga upload patungkol po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Dahil marami pa po tayong pag-uusapan, no? So happy Independence Day sa bansang Lithuania. Nawa patuloy pa tayong dumami dito ng ating mga kababayang Pilipino. So salamat sa bawat lahat, sa bawat isa, I mean sa bawat isa, mga kaibigan, salamat. Medyo nangangatal yung <laughs> labi ko, mga kaibigan, sa sobrang lamig, no? Salamat sa bawat isa sa pag-support po ninyo. Ingatan po tayo ng Panginoon. God bless sa ating lahat at ingatan po tayo lagi ng Panginoon, mga kaibigan. At kung mapapansin nyo po, mga kaibigan, ay yun nga po pala yung ating paglabas po pala ng aming apartment, nandiyan na po ang bus, no? Mapakadali po nating sumakay at na kung saan po tayo pupunta, mabilis po ang access po ng ating sasakyan, no? So salamat sa ating lahat at marami pa po tayong pag-uusapan dito sa bansang Lithuania sa susunod po, mga kaibigan. Abangan po ninyo. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po, mga kaibigan.